Kaya bitong sakit na kayo pero imo lang yung giagwanta kay gusto jud nindot nga resulta. Hello guys, ako nga ipakita sa inyo karon ang ako ang pagpalimpyo sa akong TL o sa akong kamot. O karon nagpili-pili na ako daghan kay mga color ang akong gipili-pilian pero sa wakas o sa katapusan ang ako ra gyung gipilian ang akong paborito nga color nga mao ang pink. pink. Pink akong paborito. O diri ko simple ra lugar pero limpyo o nindot kaayo. Mo ni siya akong suki pipila na katuig ang nilabay. So ko mga one year na po tingali ka wala na ko kabalik ni ini or the other year kay na amang ko si estudyante nga bansay but kay ito mo limpyo maura to akong gisuki so gero mga two years na kung wala kabalik dire niya yeah, karon ni balik na jud ko kay bakasyon naman so grabe ako lang gitong tong giagwanta mga kiyotikol. nga ako red mag lugit-lugit uh, o garo na limpyo na intaw na nga akong kamot ug um, nindot na kaayo Ug ang paglimpyo sa kamot ug sa tiil nga mga kuko dili lang kini pagpaarte kundi paglimpyo sa imuhang kaogalingon o self-care. Thank you for watching.